Anong ginagawa niyo diyan? Ha. Psst. Anong ginagawa niyo diyan? Tindahan pa. Hoy, anong ginagawa niyo? Ha? Nagbibinta ng... Anong binibinta niyo? Barbecue. Barbecue? Barbecue ini? Ini, barbeque yung dahon. Ha, kain ba ito? Ha? Sino, tindira? Sino, tindira? Ikaw? Ikaw, tindira? Saan mo nakuha yung barbeque na yan? Sa mga dahon. Sa mga dahon. Ito yung, ito yung tindira? Hindi ah, yung tindira, yan. Ay, ikaw ang Ayaw na yan. Ha? Ito yung ini, binili mo. Anong binili mo?

ये <laughs> <laughs> <laughs>